Yan guys, ang dalawa ni Ga at ni Lips, busy-busy sa pag-aad-ad ng ano tawag dyan?
Ngayon yun naman, talyase.
Talyase.
<laughs>
Ako'y antok na antok pa. Wala ako sa huwisyo habang nagkukuskus na kita kain naman ko ng gamot na pampatulog.
Pampatulog. Hindi na kami maubusan ng ano, lugaw.
Gamot sa allergy. So ito, ewanin ko naman kung kami maubusan pa ng lugaw. Tingnan nyo kung gaano kalaki ang lulutuin namin ngayon. At babantayan na namin sa tungko habang kinaka- niluluto.
Ga kami na magkakasa para sure na sure na di kami mauubusan.
Aba, nakailang beses na kaming si Kulot in nagmalaki na, nagluto si Papa. Diyos ko po, puro sandok ang natira. Walang hiya. Di kami natakam. Thank you so much po sa Anonymous na nagpadala po para po makapagluto kami ng napakaraming arroz caldo, guys.
Arroz caldo.
So ito, nilagyan namin ng manok kasi nga may isang social-social naman.
Para social. <laughs>
Kahit kaunti, kahit simpleng handaan lamang para sa one hundred thousand followers.
Yay! Congrats!
Oh, thank you so much talaga. Hanggang limang libo lang ang aking talagang inaasahan para ma-monetize.
one hundred K, one hundred seven.
Pero one hundred seven thousand followers na tayo, guys.
Eight na to, eight na.
Eight na ga?
one hundred eight na?
Mm-mm.
Ang bilis, guys. Thank you so much sa support nyo.
Thank you.
Ayan na po si Kulot. Nagpapalingas na po siya ng tungko para po kami makapagluto na. Tapos na din po siyang maggayat ng sibuyas, bawang, luya.
Pa, kahit pa ako.
Luya. Oh, di ka nga. Oh.
Wala.
Ano ito ni?
Ah, ah. Seryosong seryoso din naman si Lips eh, oh.
Ano, hindi magiging seryoso. Tortugaok ang ulo ko ngayon sa antok. <laughs> Nakain naman ko ng gamot na pang, yung gamot sa allergy.
Guys, sa kasalukuyan ngayon ay ako muna ang videographer. Dahil si Lips ay wala pa sa huwisyo.
Wala talaga. <laughs> Ay, lutang na lutang ang utak ko ngayon.
Uy, ga, ang puti mo dyan, bebe!
Sisang maputi ako ngayon.
Kahit walang flash na puti.
Ah. Ah, ah. Sipag na sipag si To eh, kahit wala sa wisyo. Pasensya na ho kayo kung may naririnig ho kayong lumalanding na eroplano din sa aming gilid.
Talagang kami ho'y nasa gilid ng, ano, ng airport.
Guys, ito na.
Yan na guys, ang manok.
Thank you so much po ulit sa nagpadala, guys, sa sponsor po namin para po magawa namin ang hat, aming handaang simpleng handaan para sa one hundred eight thousand followers, guys. Thank you, thank you so much po.
You know, nalanding na eroplano. Yun, yun. Tingnan niyo ha. Yan o, kaya kami maingay din eh. Ito naman po si Kolotsky. Ginagayat pa niya ang luya. Diyos ko, ang ingay din ito. <laughs>
Ang ingay na.
Guys,
Nasa airport tayo ngayon. Huwag kang magreklamo.
Nasa airport.
nasaan tayo to?
Nasa airport.
Bakit?
Abay, nandiyan ang landingan ng aeroplano.
Ang, ang hirap pala manirahan sa ano, ang katabi airport, landingan ng eroplano.
Landingan? Binging-bingi ka na eh sa landing ng aeroplano ngayon.
Paano tunog? Paano tunog?
Ngayon po ay nagbabantay na po sila ng arroz caldo. Ayan. Tingnan nyo naman po, oh. Tulalang tulala.
Balda na nga.
Bay, kahit ako ay uminom ng pampatulog, gawa ng aking allergy, ako yung mag-aabang din eh. At baka maubusan na naman. Ayoko na mataon na na sandok lang ang makakain. <laughs> Sa gutom kong ito.
<laughs> Ayun oh, lagablab na po.
Ayan, nakag-aabang na kami dito. Ewanin ko kung kami maubusan pa, guys.
<laughs> Ayan oh, si call center oh. Abang na abang eh oh.
Sarap ng sarap ng tulog ko kanina. Ginising ako ni Ga. Akala ko ako'y mauubusan na naman. Hindi pa pala luto. Maigit advance ako ngayon.
Ang lahok po ng arroz caldo namin ngayon ay aso.
Ayun ay yung tatlong asong niliguan ko kanina, guys. Iniluto ko na ho siya. Para wala na ho akong liguan.
<laughs>
At dahil ho, noong isang araw, niluto ng kanyang papa ay walang manok, kami ho may manok ngayon at nagbabantay na kami ngayon. Ewanin ko kung mauubos kami.
Mainggit sa mainggit kayo. <laughs>
Kami naman namang uubos sa inyo, kami nakaabang na din eh. Ito lamang po ang simpleng celebration, guys. one hundred thousand, one hundred eight thousand followers, guys. Nag-isa na din pala ng manok at luya. Para hindi na po kayo maubusan, guys.
Nauubusan eh.
Ayan. Ito po si call center na papansin talaga sa mundo. Hindi pa kanina nagdala.
Ay,
Ah, ah, may isa pong malaking tao. Ah, ah. Hello po. Ano pong pangalan mo?
ay, isasama mo rin pag nagpagilong-gilong dyan.
Hello? Pag nagpagulong-gulong diyan sa laking iyan. Oh, yan, nauntog! Nauntog sa kawaya.
Nagay, nagay.
Hindi ko alam.
Kande.
<laughs> Pangunay nauntog pa sa kawaya. Ah, si, ja si Jamaica eh, kasing laki ni Doris pag nakatalikod eh. Tingnan nyo, Diyos ko.
Ito yung itinahi si Inina. Itinahian mo?
Bukas pa ho, are. Ito. Hindi ho namin lubusang maisip na may bukal ho pala din eh. Yan o, bukal.
May bayad ng bayad sa...
Bayad ng bayad sa tubig, eh meron pala din yung pwedeng pagkonektahan ng tubig galing banyo. <laughs> May bukal naman pala kayo eh, kulot. Nagbabayad pa kayo ng tubig.
Wow.
Hindi na nga rin pala namin nabidyohan yung aming sabay-sabay na pagkain ng salo-salo dahil naka-live nga pala kami sa Facebook.
Sabi ko po na ang talyasi ngayon. Sa dami.
Kaya naman kung gusto niyo mapanood yung aming salo-salong kumakain, panoodin niyo na lamang ulit yung aming live kahapon. Thank you so much po sa lahat ng sumusuporta at sa lahat po ng sponsor, followers at viewers namin. Ingat po kayong lahat palagi.